Kag sa numero uno sa mga balita subong adlaw, sa pinakauna nga tion ginpatigayon ang coordination meeting sa mga regional directors sa idalom sang Negros Island Region kaina. Upod sa mga regional directors sang N I R si Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson, kung sa diin gintalakay sa pagpanguna ni National Economic Development Authority Concurrent Regional Director Aresio Casing Junior ang roadmap para sa N I R. Gintalakay ang phases sang transition, partial establishment kag full operations sang N I R pag-abot sang January twenty twenty-seven. Ginsiling man sang NEDA nga pagkatapos na sang eleksyon sa Mayo ang pagtukod sang Regional Development Council. Ang mga ginapaabot mangin katapo sang R D C ang ginapasubmit man sang programs, activities kag projects ukon ang P A Ps para sa project prioritiz-, prioritization sa N I R. Sa pihak nga bahin, ginpresent man sang probinsya paagi kay Provincial Administrator Refrando Diaz ang posible nga sites sang regional offices sa Negros Occidental. Una ang sa Matab-ang sa Talisay City kung sa diin may two thousand fifty o two hundred fifty thousand one hundred twenty square meters nga propiedad ang probinsya. Suno kay Diaz, may site development plan na pero wala pa nasuguran kay wala pa man sang desisyon kung bala ini ang gamiton sang N I R offices. Ipaagi ini sa usufruct agreement. Ang probinsya maga-develop sang dalan, pagbutang sang kuryente kasubong man supply sang tubig. Kung ginasiling nga sa twenty twenty-seven pa mangin fully operational ang N I R, bangod nga ang sa budget sa twenty twenty-six magatutok anay sa pag-establish sang mga talatapan kag personnel, nagasanto lamang ini sa amo nga proposal. Ikaduha nga site ang seven hundred fifty or seven thousand five hundred square meters nga propiedad sang probinsya sa Cottage Road sa Bacolod, kung sa diin paagi sa Build Operate Transfer Contract sa idalom sang Public-Private Partnership mabagapatukod sang twenty-eight-story building. Ini nagabili sang six billion pesos kag nalakip na sa annual investment plan. Multi-use ang amo nga building. Ang ginatanyag sang gobernador sa mga proposals nga ini mangin one-stop shop.
Ang Capitol will, uh, will build the, uh, the development, uh, the site development sa aton nga Talisay, no?
Structure.
Atong dalan, tubig, kuryente, no? Uh, and then usufruct lang ang aton nga ihatag sa, uh, mga regional offices. Diriya sa aton nga Bacolod property, uh, that will be under a P P P scheme, no? So build, operate, and transfer. So ang private sector ang patindog, sila ma-operate, no? And then after a number of years, i-transfer ang property balik sa probinsya.
Mga pila na siya, attorney, nga ano sa province?
Ang A I P para sa building nga gin-applyan naton is, uh, six million, no? Ah, six billion, six billion.
Billion. Hmm.
Ang aton naman diriya sa Matab-ang sa Talisay, waay pa.